F T ah. Ano ulam?
Corn
Ah, corn beef. Ang sarap niyan. Ano yan? Bago pa lang din na F T.
Kung ginupitan na
Eh.
Ito, hindi malamig. Wala ba?
Ah.
Ba, ayos to ha. Siya na binigyan eh. Kaya, ano malasa mo? Natin sa'yo, gutom na yan.
Nagutom na nga yan.
Amo muna bago yung alaga ko.
Oo. Siyempre, amo muna.
O, ayaw ko nun.
Pero, ba?
Daksa! Kayo daksa!
So, ayun mga idol. Magandang tanghali. Kumain na ba ang lahat, boy? Ah, ako katatapos lang. Sarap ng ulam, eh, tilapia. Ah, F T. Ano, bay? F T ah. Ano ulam? Ah, corn beef. Ang sarap niyan.
Opo, kumain ka ba?
Opo. Tatapos lang. Sarap nga ng ulam namin eh. Tilapia.
Ang sarap nga nun.
Ay! Eh, ikaw, ba't hindi ka nakatilapia ngayon? Uso tilapia ah.
No, kaya, ano, nakatilapia lang namin kahapon.
Bakit? Ano, tilapia lang.
Mm-hmm.
Oh, wala si ano, Jackson, ah. Kaya nakikita ka na kain. <laughs> Gutom na yan. Ano? Ba?
Kaya, parang kukuha kaya.
Nako. Kuya, nahihiri na na to ha, yung boss mo. Oh.
Wala. Kumain na ako.
<laughs> Nauuhaw na. Nako. <laughs> Ano? Uy, nahihiri na na.
Hmm?
<laughs> Ah, ayun na. Ano yan? Bago pa lang din na F T.
Kung ginupitan na
Eh, wala, tilapia din.
Kain tayo.
Yeah, tataas lang eh.
Ano to? Hindi malamig. Wala ba?
Ah.
Ba, ayos to ha. Siya na binigyan eh.
Naangal pa, ano?
Angal pa. Ang arte na ito ba?
<laughs>
Bakit? Sa susunod, bumili ka na ng rep. Ayos ka.
Gusto malamig, no? Binigyan na ng tubig. Gusto ba malamig?
Nag-ibos ako eh.
<laughs> Nag-defrost pala eh, kaya pala eh.
Wala ka. Ang angal mo, kala ko sisali.
<laughs>
Ba, masarap nga. Masarap nga.
Oo, oh, tatapos lang. Tilapia nga rin ulam namin eh.
Anong luto?
Eh, sarsyado.
Ang sarap na.
Oh, eh, sa'yo, prito lang.
Dito.
Ay.
Dapat ka, dapat pala, dinala mo ko.
Ha?
Dinala mo ko.
Dadala kita, ipares lang naman tilapia. <laughs>
Ano naman yun? May sabaw naman yun.
Sa bagay. Ah. Wala, parang dinaanan ng ano, ubos agad ah.
Parang hindi mo kilala yung Idol Mac.
Ah, ah.
Ano, ano, oh.
Yeah, nakakain ko lang. Mapanood ko lang kayo, eh, okay na. Ito ah. Oh. Naangal, di malamig. <laughs>
Ayos ah. Ah, kaya, ano malasa mo? Natin sa'yo, gutom na yan.
Nagutom na nga yan.
Ay, sabi ko, amo muna bago yung alaga ko.
Oo. Siyempre, amo muna. Pero, ba?
Takso! Kainin mo, takso!
Ah, ano yan? Pinakain. Wala. Ano yun?
Kuya! Kuya, nagugutom na kasi yung aso, yung aso mo eh. Pakainin na natin.
Wala. Naggupit ng marami. Pinakain. <laughs> Walang ulaw eh.